Hello mga mare! Ay naku, yung ulan patuloy pa rin, wala na ata balak tumigil. Dito nga sa amin ay malakas ang ulan, pabugso-bugso at malakas pa ang hangin, nakakatakot. Dahil nga maulan ay naisipan namin magluto ng sabaw para sa aming ulam sa pananghalian. Ang lulutuin namin ay mais na merong manok at saluyot. Ito lamang yung mga sangkap na gagamitin, napakasimple lamang mga mare. Kumuha lamang ako ng saluyot sa aking asyenda sa labas dahil may tanim ako na saluyot. Yung manok pala ay hinimay ko na rin. Nilaga namin yan mga half cook lang. At pagkatapos ng mahanda yung mga sangkap ay niluto na. Inuna lang nga muna namin yung luya, bawang, tapos sibuyas. Pagkatapos ay nilagay na yung manok. Napaka-budget friendly nga nitong ulam natin ngayon mga mare dahil nga nagtitipid tayo lagi. Pero sinisiguro naman natin na masarap ang ating ulam para ganahan tayong kumain, di ba? Pag ganito talaga ang panahon ay naku, sarap humigop ng may sabaw. Nang maigasa na nga ang manok ay nilagay na yung mais. Ginayat ko na pala yan kanina, hindi ko lang na-videohan dahil naka-charge yung cellphone ko. Tapos ay inilagay na yung sabaw. Yung sabaw pala na ginamit namin dito ay yung pinaglagaan din ng manok. Isinali na rin namin yung buto kasi sayang din, dagdag lasa pa sa sabaw. Ito nga yung mais na sobra kahapon sa nilaga ko. Sabi ko nga ay magtitira ako para uulamin namin. Masarap din tumare kung may labong, kaya lang nga hindi kami makalabas dahil sa lakas ng ulan. Kaya't sabi ko ay saluyot na lang, masarap pa rin naman yan. Naglagay din pala ako ng chicken cube pampadagdag lasa. Itong mais na gamit ko pala ay may halong malagkit at may halong hindi. Medyo dinamihan ko nga ng sabaw para si Manoy ay makakain rin. Pinakuluan nga muna hanggang sa maluto yung mais. Pagkatapos ay inilagay na yung saluyot. So ayan, luto na ang ating ulam. Pwedeng pwede nito gawing merienda, papakin, mabubusog ka pa rin.